What up, Fabs? Welcome back to another vlog. How you guys doing? Ngayon ay araw ng Sabado at aligagang aligaga na naman ako dahil walang pasok at tinatawag kong itong rest day problems. Oh my goodness. Wala pa akong ligo guys, kagigising ko lang. Amoy German Shepherd. <laughs> I'm now in the middle of nowhere. Nakikita ko lang to kapag papasok kami sa trabaho. So let's check it out guys. So guys, akala nyo pag rest day masaya dahil walang trabaho, pwede kang gumala. Pero guys, isipin nyo, pag rest day mas magastos. Ay nako po, sinasabi ko sa inyo, napakagastos niyan. Excuse me. Dahil syempre, gagala ka, mamamasahe ka, di ba? Pero pag nagtatrabaho ka, from dormitory to workplace, may shuttle, wala kang babayaran. Bibili ka lang ng pagpagkain mo, o di ba? Yun lang gastos mo. Pero pag rest day, gagala ka, lalabas ka, gagastos ka sa pamasahe, pagkain, merienda, etc. Bibili ka ng mga damit, bibili ka ng kung ano-ano. Di ba magastos? Hindi natin maintindihan yung sitwasyon, no? Kasi pag nasa trabaho tayo, reklamo tayo, sana mag-weekend na, sana Sabado na para wala nang pasok. Tapos pagdating naman ng Sabado, pagdating ng weekend, magreklamo din tayo, ay gastos pala, sana may pasok na lang. Di ba? Ang kukulit lang natin eh, no? <laughs> Hindi tuloy tayo maintindihan ng lipunan kung bakit tayo nagreklamo. <laughs> Ay, buhay nga naman, di ba? Shout out sa mga nag-OT ngayong araw. <laughs> Double pay sila. Ganun talaga pa. Panapanahon lang yan. So guys, let's check it out guys. I know, so cool, right? And I don't want to make any drama right now because I want to push my adrenaline. Gusto ko magpalabas ng pawis, ilabas yung sama ng loob. <laughs> Oh my goodness. Whew. Sarap ng hangin. Sarap ng kapaligiran. Di ba? Lagi lang nakasmile. Kahit na bungi ka, kahit na may sungki yung ngipin mo, ngumiti ka lang sa camera. And guys, kung bago kayo sa channel ko, don't forget to subscribe, hit the notification button para ma-notify kayo sa lahat ng mga uploads ko. And shout out sa lahat ng mga vloggers dito sa Taiwan. I'm sorry guys, hindi ko kayo na-meet dahil wala pa akong enough money. But sa tamang panahon guys, imi-meet ko kayo isa-isa. And thank you guys for the support. Malapit na tayo mag 4,000 subscribers. Woo! Almost 2 years. Ah, so hard. But it's so feel good. So guys, dead end na pala yun, oh. So may dead end na doon. Zoom ko na lang. Ayan, dead end na yan. But let's see how far I can go. Woo. So anyway guys, I just want to share something, no. Hanggang ngayon di pa rin kami okay. I try my best to apologize. I try my best to approach. But I know hindi pa ganun ka okay yung loob niya sa akin. So we need to wait. Medyo okay na ako pero ang gusto ko lang mangyari eh, maging okay kaming dalawa kasi di ba nga masyado naging mabilis yung mga pangyayari at di ko napigilan yung nararamdaman ko. So just want to make clear na maayos kasi di ba ang hirap eh, ang hirap sa pakiramdam ng di ba nag-iiwasan kayo, di ba, kasi may nagawa kang mali, may nagawa kang di ka aya-aya, di ba? Pero gusto ko lang ma-clear out, gusto ko lang ma-clear out yung emotion ko kasi sabihin na natin nakaka-apekto din sa work kasi di ba yung emotion mo. Pero at the end of the day, iisipin mo itong tao na to, although may nagawa tong mali, may nagawa din siyang kabutihan sa akin. And the good thing is, nakilala mo yung isang tao, di ba? Nakilala mo siya kung ano yung emotion niya, nakilala mo siya kung gaano siya nagpakatotoo sa sarili niya. Nilabas niya lang yung emotion niya. So, we need accept the fact na ganun talaga. Pag puso ang nanguna o kapag puso ang ginamit at hindi ang isip. Pero anyway guys, I just want to clear out na magiging okay din lahat kasi Marami kaming pinagsamahan. And I know, alam niya rin na napakabuti kong tao sa kanya. Although, natisod ako, nadapa ako, pero ngayon bumabangon na ako and hope maintindihan niya rin yung nararamdaman ko. Kasi dalawa kami dito eh. Alam ko, sinasabi ng mga kasama ko, nagmumukha na daw akong tanga, nagmumukha na akong kawawa. Pero guys, iba yung nararamdaman ko sa nararamdaman nyo. But nakikinig naman ako guys. Although, ang hirap lang i-accept sa sarili ko yung mga sinasabi nyo, yung mga advices nyo. Kasi meron din akong sariling desisyon. Pero araw-araw iniisip ko yung mga suggestion nyo, yung mga advice nyo. And nakakatulong yun kasi this is my first time na ganun talaga yung tibok ng puso ko. Ganun talaga yung naramdaman ko sa isang babae. Pero I know guys, lahat ng mga vlogs ko eh nakatuon na dito kasi it's a moving on process. So don't get me wrong, hope maintindihan nyo ako kasi hindi ganun kadali pala yung ma-in love sa isang tao na hindi ka naman gusto. O sabihin na natin umasa ka sa isang babae, di ba? Umasa ka na mamahalin ka niya. Pero anyway guys, just always think the positive side kasi yun naman ang dapat eh. Huwag natin tingnan yung mali, huwag natin tingnan yung negative things kasi yun yung makakasira sa isang damdamin ng tao. Yun yung makaka-apekto sa damdamin ng isang tao. So anyway guys, salamat pa rin kasi naiintindihan niyo ako. I know this is my life. Yung iba hindi nila naiintindihan bakit ko binablog tong buhay ko, bakit ko binablog yung sarili ko, bakit ko binablog yung emotion ko. Because this is how I go. This is how it goes na i-share yung nararamdaman ko dahil alam ko meron din dyan gantong tao, meron din nakakaramdam ng gantong sitwasyon. So, I just want to share how it feels real talk in real life. Right guys? Hirap sa mundo na maraming humusga sa'yo, maraming hindi nakakaintindi sa'yo, pero hindi nila nakikita kung ano yung nararamdaman mo. Yun yung ibig sabihin ko. Sabi ko na nga ba, di ba? I don't want to make any drama, but here I am. <laughs> Sabi nga nila, I need to fix myself first. But I'm trying. I'm doing it. So hope it will be healed someday. What up guys? Ayun, pinagpawisan ako ng sobra-sobra. Salamat sa pagtutok. Kapag tinutok mo, ipasok mo! <laughs> Here we go guys. That's it for today. See you guys in another vlog.